Yan, isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Ngayon pong araw ay nandito po kami sa Sipocot, Camarines Sur, kung saan po ay papunta po kaming Pili Airport. Yan, sa Naga City po yan. Yan, may susunduin po kami isang sponsor po na gustong mamasyal po dito sa Daet. At <coughs> sunduin ko po sa, sa airport. Bali, ngayon po ay alas diyes na po ng umaga. Eh, alauna po ang lapag po nila sa Pili Camarines Sur. Yan, inagapagapan ko po kasi medyo traffic po dito sa pag ganitong rush hour dito sa Naga City tas sa Sipocot. Yan po mga kalingap, nandito na po kami sa sentro po ng Naga City, kung saan po ay diretso na po kami sa, sa Pili Airport. And dahil po hindi nila alam yung lugar, ito pong Daet, first time po nila dito. Eh, nagkataon po na di po ako busy, kaya yan po ay susunduin ko po sila. Diretso po sila sa hotel. Bali three days daw po sila ang mag-asawa dito sa Camarines Norte. Sana po ay mag-enjoy, ma-enjoy po nila yung bakasyon nila dito sa Camarines Norte. Sana hindi naman umulan <clears throat> para ma-enjoy po nung mag-asawa yung mga pasyalan po sa Camarines Norte. Na po ako sa Pili Airport. Yan, alauna na po ng hapon. Ngayon po yung baba nung ano, nung sponsor na susunduin ko po. Buti na lang hindi masyadong traffic dito. Minsan ay maraming ano dito ay sasakyan. Yan po kasakto yung eroplano. Cebu Pacific, kararating lang din.
Yan po mga kalingap, nandito na po kami sa bayan po ng Daet. Yan, nasa Bagasbas Beach. Iniwan ko muna doon sila madam at sir sa may restaurant po. At uh, gustong makita po si Rubelyn. Kaya po ngayon po ay pupunta naman po ako sa Talisay para sunduin po si Rubelyn at gustong makita po nung isa po sa viewers po ng Kalingap. Sundo ko na po si Reggie, tapos si Rubelyn. Tapos sa likod po si Rubelyn. Rubelyn, may tagahanga ka na gusto kong makita. Galing pa sa ano, sa ibang bansa. Hmm. Tara. Ito po kasama ko na si Rubelyn. May dala po kaming pakwan. Ay, nandun sila sa kabila. Ay, dito si Oyang oh. Oyang, may naghahanap sa iyo. Si Ninang. Si Ninang. Ito si Ninang. Bless ka kay Ninang dun oh.
Mano?
Bless ka kay Ninang dun oh, kay Ninang dali.
Le, mano?
Ninang yan, bless ka, bless.
Mano?
<coughs> Magmano ka.
Mano? Kumusta? Ha?
Kumusta ka na daw? Sabi ni Ninang.
Ulan ay
Ah, nag-uulan. Ano ngayon, day off mo? Day off? Nasaan yung ano mo, uniform? Di ka naka-uniform. Ilang taon ka na? Ilang taon ka na ngayon?
Berapa? Ah?
Ilang taon ka na? thirty-seven?
Ba pati ko ay na
Kailan ang birthday mo?
tawan.
Ha? May tar May thirty-one.
Tawan.
Oh, May thirty-one. Ilang taon ka na nun?
May thirty-one. thirty-eight.
Mm.
Ha?
Kay
thirty-eight?
thirty-eight na po siya.
Alam niya.
kay umbay upang unta.
Si Bombay, hinanap po si Bombay.
Ayo.
May jowa na si Bombay. Hindi, wala pa.
<laughs>
Ikaw nga hinahanap. Sabi ni Bom
Hinahanap ka nga ni Bombay eh.
Sabi ni Bombay may jowa ka na daw. Wala pa?
Ah, apa?
Wala, wala pa kang jowa?
Ate ni umbay ang utayan di ating umbay utayan.
Hmm.
Eh, Tina.
Si Sheena, nakakita ka?
Mayo.
Mm, ano sabi sa'yo ni Bombay?
Dahil nagdang akaway.
Oh, ano po yung salita po niya, ano, Bicol.
Ah, you.
Mm. Kaya po ano, sinong hinihintay mo dito?
Tapang
Ha?
Did you get water?
abang.
Ha?
What did you?
Sino? Ay, saglit po.
Abang umbay.
Sino hinihintay mo?
Mayroon tayong abang akong taon.
Ah,
He said he's gonna be thirty-eight on the May thirty-first.
thirty-eight years old. <laughs>
He's a guard here.
Barangay Police. Barangay.
Hindi ka nalangoy, oh, yan?
Ha?
Hindi ka nalangoy?
Tanga pa nga mahadan.
Ah, kanina.
Tinggal mo.
Baka daw po malamos, malunod.
No.
Ah.
Awa ni umbay nga mahadan.
<laughs> Nakakaawa daw si Bombay.
Ay, gawa daw. Oo. <laughs>
Si Bombay ang nakakaawa pag nalamos siya.
Oo. Ang jam na ito. Yan po mga kalingap, pagkatapos po namin mabisita sila Oyang at uh, pinakain muna po namin sa restaurant sila Madam. Uh, nagdiretso na din po kami dito sa kanilang tutuluyan dito sa Marco Polo Hotel dito sa may Bagasbas Road. Yan. Bagong hotel po ito dito sa bayan ng Daet at uh, bukas po ay naka-schedule po na puntahan po namin yung isa sa pinapaliguan po namin nila Rubelyn ng mga nakaraan. At, uh, samahan po natin sila Madam kasi first time po nila dito sa Daet at sana po ay maging masaya po sila sa kanilang bakasyon po dito sa bayan po ng Daet. Yan po mga kalingap, mga kabente, narito po kami sa Mananap River. Yan, Mananap Resort. Yan, napakalinaw po ng tubig dito kaya dito ko po sila dinala. Sana po ay mag-enjoy po sila sa kanilang paliligo dito. Ayan, pangalawang beses po na punta po kami dito. Kasama po namin si Ma'am Nanette, si Rubelyn. Nag-ihaw din po kami ng isda.
Pagbili mo. He said, um, bye.
Ingat mga kabente. Mamaya-maya po maliligo na kami nila Rubelyn. Kasama ko ulit ngayon po ay may bisita kami. Kami ni Nita. Yung kanyang asawa. Karating lang po nila kahapon. Nagpumunta po kami sa...
Ay, may isa.
Ay, galing sila sa Texas. Yan, welcome po sa Daet.
Thank you.
Sana po maging masaya po kayo yung bakasyon.
Maraming pagkain.
Hmm.
Pagpasensyahan nyo na po yung na, ano, na, nakaya na namin eh.
Hmm, dami nga eh.
Rubelyn, kain, kanin mo pa oh. Tapos ulam, yung paborito mo pating ano, tahong. Ano yung paborito ni, ni Rubelyn?
Sabi huwag kang tumigil.
Tahong.
Tahong.
Tahong ni Carla.
Ang pangalan mo? Ay?
Fern.
Ano yung unique naman ang mga pangalan niyo?
O ito, Rubelyn, pakwan.
Pakwan, ah.
May maugas kami plato.
Tita Nanet, pakwan pa po.
I got one. Good one.
Grabe ang pula ng pakwan ano.
What's you?
Uy, kaya ano, Nicole.
I said, just, just throw the plate in the water. Ah, gumawa na. Come here, Daddy.
Upstairs. Hawakan mo, Rubelyn. Englishin mo, Robilin.
Hawakan mo, daddy mo.
Englishin mo, Rubelyn. Oh.
You go up there, you can have the massage. Body massage. Ah! <laughs> Yeah, good, good back massage, Daddy. Oo, bakit eh? Ba't ayaw niya maligo?
Mga kalingap, mga kabente, dito na po sila Ma'am Nenette. Maganda po yung ano, yung pagaspas ng ano. Kumusta ang ano, ng, ng agos, kumusta yung ano sa likod?
Ha?
Maganda.
Dito ka nga. Oo, oh, masarap sa likod.
Mamaya. Nag-enjoy po yung dalawang bisita po natin. Galing pa po sila sa San Francisco. Ayan, first time po nila dito sa Cam Norte, pangalawang araw po nila.
Bye, sisipain, dali.
Rubelyn, Rubelyn.
Nag-enjoy sila dito sa ano, marakas ang ano, agos ng tubig. Ayan, si Daddy Yo, tapos si Mami Inet. Yan, first time po nila dito sa Camarines Norte, kaya po sinamahan po namin sila para mag-ikot-ikot po dito sa Cam Norte. Ini, magkano yan, ini? Magkano isa? twenty? Ito. Diyan mo na yan. Hindi na. Sa'yo na yan. Hmm.
Ninang kasi yun sa atin pag walang anak.
Ayan, maestra tayo, oh. Uy, be, maka-extra tayo.
Vlog na tayo.
Hmm.
Vlog-vlog tayo, ano? Si Rubelyn ang
Rubelyn, nakilala ka nito nila.
Taga, ano, kalapit
Mga taga saan po kayo?
Santa Cruz.
Taga Santa Cruz, Talisay. Eh, ito, batchmate ko ito.
Mga ano.
Hmm. Yan po si Daddy Yo, tas si Mami Yo.
Marami dito mga na-classmate. Di ba sa Gonzales ka nag-graduate? Ay, mga Tirina, nag-uuli ng isda.
At si Rubelyn nag-uuli ng isda. Ano, Rubelyn, nakarami ka na? Hmm.
Nagiinuman din ata sila. Ano, nagiinom din.
Yan po mga kalingap, mga kabente. Mag alas kwatro na po ng hapon. Marami pa rin po yung naliligo. Eh, usapin po natin si ano, ma'am, si Tita Nanette, eh, Mami Nanette. Ilang taon na po kayo?
seventy-six na.
Ah, seventy-six, parang ano lang, fifty. Ano pong sekreto bakit nanatili po kayong malakas at uh, medyo bata?
Ayo. Wala, basta enjoy lang. Enjoy your life. Walang problema. Nga, hindi ka. Ano, ano na?
Ayan. Sino po ang gumawa niyan?
Ako, kasi pagka yung nadidepress ka, kailangan may ginagawa ka, maging busy.
Hmm. Hmm. Ibig sabihin, nagkaano din po kayo ng depression dati?
Oo, sobra. Suicidal nga ako. Kaya ay, ma- natuto ako lahat. Manahi, magganchilyo, mag-meeting.
Hmm. Hmm.
Kaya gusto ko matulungan din si Rubelyn.
Hmm, opo.
Maturuan ko.
Magandang ano po yan. Yan. Pag natuto po niyan si Rubelyn.
Pagka nga na, napatayo mo yung talagang hangarin mong magpatayo ng mga mga depressed people, gusto ko na makatulong ako na mabigyan sa maturuan.
So, maturuan po.
Bibilang ko ng makina para matu, ma, matu, marunong, oo, magte, mare, marunong ako manahi, maghanap buhay sa pananahi.
Matutong mag magtahi. Hmm.
Ang yun ang negosyo ko noon.
Nga po. Hmm.
Tapos yung mga ganyang mga alahas, alahas, makakatulong ako.
Hmm. Maganda nga po yun. Sana nga po sa sabi ko ay matutunan ng mga po ni Rubelyn yung mga ganitong ano, kaabalahan.
Yeah, maganda, maganda yung adhikain mo.
Hmm.
Yun ang, yun ang dapat talaga.
Na, opo, sa ganito po, mag, nasa magkano po pwede ninyang ibenta ito?
Eh, bahala na kayo kung ano.
Magkano po ang puhunan sa isang ganito?
Eh, wa, eh, doon.
Baka malugi.
Hindi, okay lang yun.
<laughs> Kasi po pag napaubos niya ito tapos gumawa, gumawa din siya ng bago, baka
Padadalan ko siya ng mga gamit.
mm, ganda, ang ganda.
Kompleto ako sa gamit kasi sawa na ako eh.
Kayo lang po nag-design nito?
Ako, ako lahat. Basta pag, pag ano, naumpisahan na niya yan, mano na niya, magagawa na niya yung gusto niyang, anong, ano, kata, marami yan, marami akong beads eh.
Mm, ito marami. Mm. Maraming beach oh.
Hmm.
Napapadala ko sa kanya.
Hmm.
Yeah, Daddy, that will be a good project for for people, depressed people like that. That's what that's what's helping me.
Hmm.
Yeah, that that helps me make. Then they can make money.
Opo, opo, tama po.
Yung mga pulseras, marami akong dalang pulseras ko na wala na eh.
Hmm. Hmm.
Pinamigay ko.
Hmm.
Si Quintas. Pati nga yung ano ng salamin ko. Yung
Yung yung yung accessories po.
sabit ng salamin. Yan o.
Ayan.
Oo.
Ay, kayo din po nag gumawa niyan?
Oo. Yan ang ginagawa ko rin.
Protection para hindi po mahulog sa ma- mawala.
Mawala, mawala. Oo. Kaya, yan. Sana, si Rubelyn, kung kahit na si Casey, maganda rin matutunan ni si Casey yan kung ka, pwede.
Hmm. Kailangan nila ng libangan para makalimot sila sa mga iniisip nila.
Oo. Yun man lang talaga. Kasi kung ano, ako depressed na depressed ako noon, hindi niya makakausap.
Hmm. Hmm. Opo.
Nang makakuha na ako, ito mga gawa ko rin niya, mga pang kusot.
Hmm.
Oh.
Pampusod.
Pagkakapirahan niya ito. Marami akong tela.
Pamputos, an putos.
Oo, pang ano sa buhok.
Pampuyod.
Dari lang baga magawa.
Oo.
Hmm.
Marami akong ano,
Garter lang yan.
May may binigay pala sa'yo si ano.
Rubelyn, babalik. Da, papadala ko sa yung paggawa ng mga ganito. Gawin mong negosyo, pati pananahi.
No.
Ang dami-dami kong tela mapapadala sa'yo.
Hmm.
Ahas na yan, pwede kang gumawa mga pulseras, kwintas.
Yung mga alahas na yan, oh. Kanino mo ibebenta yan?
Sa mga kaibigan ko.
Bentahan mo din si Kalingap Rab, si Ate Jack mo.
Ganon.
Magkano ang benta mo? Baka overprice.
Yeah, bahala ka na.
Depende.
Bahala ka na mag, mag ano, magkano.
Hmm, mag-search ka sa online. O sa mga gusto pong bumili, pwede po kayong mamili lang dito. Oh. Ipopost po ito ni Rubelyn.
Kay mami, mada, sasama na siya.
Kay Mami. <laughs> Masama, masama ka na? <laughs> Oo daw. <laughs> Oo daw. Hmm.
Oo daw.
Mami Ninette, ano pong masasabi po ninyo sa mga tao po dito sa Cam Norte sa loob ng dalawang araw na po kayo dito po, ano?
Aha. Mababait na. Sumakay nga ako kanina ng tricycle, abay. Hinatid ako, tapos binalik din ako. Hindi ko alam kung saan ako pupunta. Sabi niya, Burabo daw yung tin, uh, sa'yo.
Opo. Oh, Burabod.
Inantay niya talaga ako.
Hmm.
Mababait.
Hmm.
Madaling ma-approach.
First time nyo po dito sa Daet.
First time, yes.
Hmm. Kumusta man po ang pagkain? Hindi masarap?
Ang sarap, sarap, sarap.
Hmm.
Bundat na bundat palagi.
Hmm.
Tamo, nagluto si Jason. Uh, tapos, andito kami.
Hmm.
<laughs>
Hmm. <laughs> <laughs> Uh, opo, sama nyo na po yan.
Sa walis.
Pwede nyo na po yung summer.
Oo.
Sa walis ako masakay.
Wala, <laughs> sa walis daw siya sasakay.
Uh, nasa sasakyan na po yung ano, mga gamit nito. Payag ka, Rubelyn?
Oo.
Oo daw. I iiwan mo na si Itay.
<laughs>
Ayaw.
Paano na si Itay?
Isasama mo din si Tay.
Oo, kasama si Itay.
<laughs> She calls him Itay, father.
<laughs>
She, she calls him Itay, father.
Hmm.
Yeah, thank you nga pala, Jason.
Opo. Welcome po, welcome.
Ang daming pagkain, no?
Sana po ano, wag po kayong magsawa na ano.
Ah, hindi.
Wag kayong
Maganda yung ano mo na makakatulong ka sa mga depressed people. Ikaw, ikaw lang magiging pag-asa ng mga taong ito.
Opo, opo.
Kasi masisave pa yan eh. Tingnan mo si Ru- Rubelyn, ang laki na ng ano, pagbabago.
Opo. Rubelyn. Pinagbago. Hmm.
Nagsusumba-sumba pa.
<laughs> Hmm.
Kumakanta pa. Oh, see?
Trabaho na lang po ang kulang. Kaya po ang magiging trabaho niyan, tagapaligo po ng mga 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 natutulungan ko pong bago na na-depress din.
Hindi, ah, pagka ano, yung matuto na siya sa mga ganyan, magkakaroon ka na ng konting tindahan mo.
Nasa mga gawain. Tapos ito, yung mga ganito, may kaabalahan ka na, hindi ka na mag-iisip.
Oo. Kasi ikaw nang mag-iisip kung anong kulay ilalagay mo, kung anong design.
Hmm. Design. Design.
Ipopost mo sa Facebook mo.
Hmm.
Ayun.
Hmm. Sana matutunan mo yung paggawa niyan.
Maraming magmamine.
Bukod sa banana chips ni Lula ni Casey, may uling ka na. Sunod may ito, ano, alahas na naman.
May alahas na.
Nag-improve. Ano pang susunod?
Mag-negosyante na talaga, no?
Negosyante na si Rubelyn.
Hindi, bibilhan kong makina. Eh, yung ano, commercial talaga para makagawa kang ganito.
No. Bibilang ka daw,
Padadalan kitang maraming tela, ang dami-dami kong tela.
maanong ka daw ng makina pagtatahi.
Gagawa ka ng mga punda na,
Hmm.
Kaliwete po ako.
eh di mas magaling.
Hmm.
Mas magaling ang mga kaliwete.
Sa pagtatahi po ano?
Kahit na anong gawa. Ewan ko kung bakit na maano ang mga kaliwete.
Hmm. Magagaling po talaga mga, tapos magaganda pati.
Oo.
<laughs>
Yung gunting ng para sa kanan.
Yan po mga kalingap si Ate Ninit.
Kailangan yung para sa kaliwete.
Napakabait nitong mag-asawa.
Hirap siyang magunting talaga.
<clears throat> Yan sa Pichagis po ay hatid ko na din po ito sa Pili Airport at babalik na po sila sa Manila.
Oo, meron daw sa Meron yan sa pakaliwete. Minsan, di, hindi ko alam yung boss ko kaliwete.
Hmm.
Eh, yung gunting,
Kami Ninit po ay galing na po sa Baguio.
pang kaliwete. Huli na nung masabi ng boss ko na pang kaliwete pala yung <laughs> Molly is that.
Tapos po nagdiretso po dito sa Daet para mamasyal silang mag-asawa. Na si Sir, si Sir po ay si Daddy Yo po ay ano, trabaho po niya dati po ay ano, ng soldier.
And then he's got a ginger scissors. And it's very expensive. It's for a hundred.
Pagkatapos po dito niyo sa Bicol, sa Daet, saan po, saan na po kayo susunod?
Hindi ko pa alam.
Babalik na po kayo ng Cebu o sa Manila lang po?
Ah, hindi. Wala pa akong plano.
Dito muna kayo sa Daet.
Ga- Galing kaming Batangas, Pagsanjan.
Mag, mag-extend po kayo ng Daet.
Pag-usapan namin yan.
Yan po si Ma'am Net po ay ano po, ay sponsor po ng Kalingap. Sponsor ko din po siya. Nagpaabot po din siya ng tulong kala, ayan, kala Madeline, tapos kay kay Tatay Tomas. Ayan, nagbigay po siya ng tulong kay Tatay Tomas. Sinamahan ko po sila dito sa Mananap para mamasyal. Ito lang po yung maitutulong ko sa mga pumupunta dito, lalo na yung mga viewers po na mga supporter ng Kalingap na pumupunta dito. Ay, message nyo lang po ako, samahan ko po kayo dito sa, ituturo ko kayo dito sa Cam Norte. Yan po mga Kalingap, mga kabente, si Mami Yo at si Daddy Yo, yan si Ma'am Nenet. Yan, maraming maraming salamat po sa pagpunta po ninyo dito sa Camarines Norte. Sana po ay hindi po kayo nagsawa. Sana po na-enjoy po ninyo yung pamamalagi at pamamasyal po dito, lalo-lalo na yung pagpaligo po dito sa Mananap Resort. Napakabait po nitong mag-asawa, lalo-lalo na po yung mga pinuntahan po namin kila Danica, sa bata na hindi tumatanda. Ayan. Marami po siyang nabigyan ng tulong kay Tatay Tomas. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyo sa binigay po ninyong tulong para po sa mga tinutulungan po namin, sa mga tinutulungan ko po. Malaking bagay po yung mga binibigay po ninyo, lalo-lalo na po sa mga sponsor din po na iba. Malaking tulong po yung binibigay din ninyo sa mga kapos at ikaos po sa buhay. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta at uh, hindi po pag-skip ng ads. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po, Mister Bente Boy Vlog. Marami pong salamat. God bless po sa inyong lahat.